Pinananatili ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga key interest rates nito. At nakikita rin na tataas ang risk-adjusted inflation forecast nito sa susunod na taon. Si Denise Osorio sa report.
Nananatiling positibo ang inflation forecast sa gitna ng mataas na presyo sa transportasyon, pagkain, kuryente at langis. Pero ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nag-improve ang risk-adjusted inflation prediction para sa taong twenty twenty-four mula four percent sa three point eight percent.
three point eight percent was better than expected, and actually it's better than it looks because that included, uh, some, uh, some, uh, base, positive base effects. So it's actually better than it looks. And then there were other, other factors that, uh, that, uh, were good news in terms of, uh, in terms of inflation.
Para sa taong twenty twenty-five naman, nakikitang tataas ang inflation prediction mula three point five percent hanggang three point seven percent. Batay sa Gross Domestic Product Statistics, lalago ang domestic output sa midterm dahil mananatili itong substantially unchanged.
In general, we'd like to say that we support efforts towards further liberalization, especially for food commodities, uh, and uh, liberalization will uh, help ensure their availability and affordability and mitigate the impact of commodity shocks on domestic price.
Siniguro ng B S P na malakas ang suporta para sa mga non-monetary actions ng administrasyon. Ito ay para maibsan ang pagtaas ng presyo ng pagkain at mabawasan ang impact nito. Handang mag-adjust ang B S P sa kanilang monetary policy kung kinakailangan para mapanatili ang price stability ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Denise Osorio, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.